Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ipinakita na nga po ng Boston Celtics ang kanilang tunay na lakas ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang magtatanggal na nga po ng players ang Los Angeles Lakers. Sa unang pagkakataon nga po mga katrops, simula na mag-umpisa ang regular season ay sa wakas, nakumpleto na nga po ang full lineup ng Boston Celtics sa kanilang game laban sa Los Angeles Clippers sa pagbabalik dito ng kanilang big man na si Kristaps Porzingis matapos ang ilang buwan na pagre-recover nito sa kanyang inoperahang tuhod. At sa kanyang paglalaro nga pong muli ay pinakita na nga po agad ng Celtics ang kanilang full power sa pamamagitan ng pagiging dominante at pagtambak nila sa Clippers ng mahigit sa thirty-one points sa score na one twenty-six to ninety-four. At pinangunahan nga po sila dito nila Jayson Tatum at Payton Pritchard na parehong gumawa ng twenty points, Derrick White na nagtala ng nineteen points, Kristaps Porzingis na gumawa ng sixteen points at si Jaylen Brown na nagtala rin naman ng seventeen points dito. At dahil nga po sa napakadominanteng panalo ng Boston Celtics ay hindi na rin naman nga po napigilan ng kanilang mga players na magyabang, kagaya ng ginawa ni Jaylen Brown sa mismong laro kung saan pinagtatrash talk nga po niya dito ang mga manlalaro ng Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magtatanggal na nga po ng players ang Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, malinaw ng kailangan ng Lakers na gumawa ng malaking pagbabago sa kanilang lineup para matalo ang Denver Nuggets at makapag-compete sa titulo ngayong season, ay desidido na nga po ang kanilang front office na gumawa ng trade as soon as possible. Mismong ang insider na nga po mga katrops na si Jovan Buha ang nagkumpirma na isa na nga daw po sa mga tunay na plano ngayon ni Rob Pelinka ay ang pagkuha na nga po talaga kay Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards kahit anuman ang mangyari. Official na rin naman nga po itong inilagay ng Wizards sa trade market at isa na rin naman nga po siya sa mga players na matagal nang gustong makuha ni LeBron. Kaya makikipagnegosasyon na nga po ang Lakers sa front office ng Wizards sa mga susunod na araw at maaari nga po nalang makuha si Valanciunas as soon as December fifteen kapag pinayagan na nga po ito ng N B A na mai-trade at kapag nagkasundo nga po sila sa kanilang mga magiging trade talks. Plano rin naman nga na pong i-offer ni Rob Pelinka dito ang kanilang player na si Gabe Vincent at isa na lang future first round pick upang magkaroon lamang sila ng bagong sentro na siguradong tutulong kay Anthony Davis. Yes, si Gabe Vincent at isang future first round pick nga po ang pinakaunang tatanggalin ng Lakers ngayong season sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.